Ikalabing isa ng Marso, taong isang libo't siyam na raan at apatnapu't dalawa. Lumikas mula sa portipikadong kuta ng Corregidor si General Douglas MacArthur sa ilalim ng mga utos si Presidente Franklin Roosevelt matapos ang sunod-sunod na kabiguan na ipagtanggol ang Pilipinas mula sa mga opensiba ng mga Hapones. Dahil dito, naiwan ng mahigit siyamnapung libo mga sundalong Pilipino at Amerikano sa Corregidor at Bataan na kalaunan ay nagapi dahil sa kakulangan ng kagamitan at suporta. Nilakbay naman ni MacArthur at ng kanyang pamilya ang Mindanao upang lumipad papuntang Australia at sa susunod na dalawang taon na paghahanda para bumalik sa Pilipinas, ipinangako niya sa mga mamamayan at mga sundalo dito ang kanyang pagbabalik na kanyang natupad sa mga huling taon ng ikalawang digmaang pandaigdig at naging dahilan ng agarang pagkuha muli ng mga okupadong teritoryo ng mga Hapones sa Pasipiko.